Gaya ng pangako niya sa Cebu, magpapatayo rin daw si Vice President Jejomar Binay ng Malacanang sa Mindanao kapag siya ang nanalong Pangulo. Sa kanyang panunuyo sa Lanao del Norte, binigyang diin ng pangalawang Pangulo na hindi nabibigyang atensyon ng administrasyon ng Mindanao. Umaksyon si Mon Gualvez.
Isa sa mga orihinal na miyembro ng Liberal Party sa Lanao del Norte na si Pantao Ragat Mayor Eleanor Dimaporo Lantud, loyal na loyal na ngayon kay Vice President Jejomar Binay.
Alam namin na ang mga paratang sa inyo sa Makati ay puro kasinungalingan. Walang katotohanan at walang basihan. Tandaan po ninyo, lahat ng inyong kalaban ay amin din kalaban. Pakisabi lang po sa amin kung kami ay susugod.
Si Dimaporo Lantud ang pambato ngayon ng United Nationalist Alliance sa pagkagobernador ng probinsya. Oktubre ng nakaraang taon, tumalon sa unang alkalde matapos daw silang deadmahin sa isang pulong ng Liberal Party. Batikos pa ni V P Binay na eetsa puwera na administrasyon ang Mindanao.
Nung administrasyon nito, wala akong inukol na personal na atensyon, wala akong pinakitang pagmamalasakit dito ho sa problema ng Mindanao.
Ang problema sa kuryente sa Mindanao, hindi pa rin daw naaaksyonan. Problema sa seguridad, terorismo at agrikultura na karaniwang hinaing ng mga taga-Mindanao sumentro ang talumpati ni V P Binay dito sa Pantao Ragat, Lanao del Norte. Kaya naman plano ng pambato na una sakaling manalong Pangulo ay magtayo ng satellite office sa Malacanang dito sa Mindanao. Malacanang sa Cebu at Mindanao ang plano ni V P Binay para mas madali raw siyang lapitan.
Dito ho ako mag-uopisina sa Mindanao sapagkat babantayan ko na ang mga local governments will experience the true meaning of decentralization and devolution. Gagawin ko po yan, yung local autonomy.
Ibinida rin niya ang mahabang karanasan na bentahe raw niya.
I was in all incidents, calamities, hostage taking, fires, nandun po ako at kapiling ng aking mamamayan. Yan din po ang aking ipararamdam sa inyo.
Pero nang subukan ng mga taga-media na makapanayam si V P Binay kaugnay ng debate nitong linggo, todo iwas pa rin siya. Mula rito sa Lanao del Norte, umaaksyon, Mon Gualvez, News five!
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.